Ito kasing agawan daw ng customer sa burger. Hindi ko alam na pati sa burger eh nagkakaagawan ng customer. Eh marami namang burgers na pwedeng mapilhan sa mga food chains, diba?
Hindi, ito kasi pa Oo. Pero alam mo, iba pa rin talaga yung, alam mo, iba yung homemade burger eh. Yung burger ng Pinoy.
Oo. There is something.
Oo, yun ba, giniling na, yung ginawa ng nanay natin, di ba?
Oo. Oh, na, yeah, na maalat, na maraming paminta.
Masaya eh. Oo. Oo, naka, nakapunta na ako sa States and um, I tried a lot of burgers. Ah, di ba pa rin talaga ang burger ng mami ko? Di ba? Yung burger na yung may ano, yung may ah, giniling tas tinapay.
Oo. I-share lang natin, yung burger kasi sa Amerika hindi kasing lasa or kasi iba lang ang panlasa ng mga Pinoy.
Oo. Oo.
Maalat kasi tayo kumain, diba?
Oo. Oo.
So pag nag-burger tayo sa States, hindi sila medyo matabang.
Mm.
Oo, matabang. Kaya ang french fries nila nilalagyan ng maraming salt.
Ang burger ninyo.
Ninyo.
Yan.
Ano pa sa tingin ninyo ang mga kinaiinggitan?
Yung french fries at saka yung siomai.
Ah, so mga paninda talagang pagkain.
Mm.
Oo.
Tsaka yung lutuan namin malinis.
Ay, malinis ng lutuan.
Oh. Ay.
Nako, ah.
So, i- ang sinasabi nyo ba, ah, Lola Yolanda, ah, sa tingin nyo ba na kinaiinggitan lang nila ay inyong mga pagkain?
Mm.
Okay. So bakit parang lumalim pa ang away ninyo? Bakit kayo umabot rito sa face-to-face?
Eh kasi, kasi gawa nung lahat ng mga halos ng mga, lalo na yung mga barka, barkada doon ng mga lalaki, eh sa amin pumupunta.
Sa lasa. Sa tingin mo ba, Ate Liza, kaya pumunta sa kanya lahat dahil mas masarap ang, ang kay Nanay Yolanda?
Ah, so sa cost.
Hindi po, hindi po masarap yung burger nila. Mas masarap po yung sa akin.
Uy, mas masarap sa amin.
Masarap po. Kasi nauna po sa kanya nagtinda.
Sabi ang lasa. Eh, sa'yo wala. Walang lasa yun sa'yo. Eh, sana yung order pa.
Nauna po ako nagtinda sa inyo, kaya masarap yung burger ko.
Sa Tondo pa nagagaling.
Masarap po.
Sa Tondo, okay.
Sa'yo?
Intindihan natin.
Sige. Ate Yolanda.
Kasi yung ano-anong paninira ginagawa niya sa paninda namin.
Kasi pareho kayo nag-iinggitan. Ayun, sinisira.
Kaya na, nagagalit yung mga pamangkin ko.
Okay, paano mo nalaman na pina- sinisiraan ang mga paninda nyo?
May nakapagsabi yun sa akin, akala niya siguro, yung mga kakampi niya na pumupunta sa kanya, eh kakampi niya na. Hindi ko alam, kakam-, mas kakampi ko yun.
Ah.
Eh, espiya, espiya.
Anong, anong klaseng paninira katulad ng...
Pangit daw yun sa amin, may kung ano-anong kaha-, kabastusan ang ginagawa niya doon sa paninda ng mga pamangkin ko.
Ay, totoo ba yan, Ate Liza?
Hindi po totoo yan. Hindi po ako pumupunta sa tindahan nila. Nakasilip lang po ako pero hindi po ako nagsasalita.
Hindi ka nga nagpupunta pero naninira ka, di ba?
Hindi po. Hindi po. Sila po ang naninira sa akin kasi ako po kailangan ko po talaga magtinda, Ma'am Carla, kasi kailangan ko mabuhay yung mga anak ko.
Hoy, walang galit sa akin yung mga tiga ron dahil marunong ako makisama. Kita mo naman, marami na ako natulungan doon sa lugar na yun.